Pinagkatiwalaan kita! May anak ka din! Dapat alam mo yan!
Yun, ate!
May anak ka!
Muling pinag-uusapan sa social media ang inilabas na bagong video ng Toro family sa kanilang YouTube channel, kung saan bumuhos ang matinding galit sa rebelasyong nakita ng mga miyembro ng pamilya sa ginagawa ng mga kasambahay sa anak ni Papi Galang na si Hapi. Isang ring kasambahay ang nag-record at ipinakita sa asawa ni Mama Marie na si Odi ang nangyari. Malapit sa puso sa magkapatid na sina Toni Fowler at Mama Marie ang mga anak ni Papi, maging sa iba pang miyembro ng pamilya, kung kaya ay hindi nila naiwasan na sumiklab sa galit ang kanilang mga puso nang mapanood ang hindi magandang ginagawa ng mga yaya ng bata. Magkakalahating taon nang naninilbihan sa pamilya Toro ang mga nasabing kasambahay. Buo ang tiwala sa kanila ng pamilya, saad pa ni Mama Marie ay kung umaalis siya ay iniiwan niya ang pera at mga alahas dahil pinagkatiwalaan niya ang mga ito. Ngunit hindi niya lubos maisip na gagawin nila sa bata ang pananakit na napanood nila sa naturang video. Mapapanood ang paghila ng buhok ng mga kasambahay sa bata habang ito ay pinapakain. Hindi lamang ito, makikita rin kung paano turuan ng mga yaya ang bata na mag-dirty finger. Kung para sa bata ay tila laro lang ang ginagawa ng mga nagbabantay sa kanya, kabaligtaran ito ng makikita sa video. Nanggagalaiting hinanap ng ina ng bata ang kasambahay. Ayon pa kay Papi ay hindi niya kinayang tapusin ang video at kaagad na niyang hinanap ang yaya upang kumprontahin ito. Pinalampas niya umano ang dating paggupit sa kamay ng kanyang anak, pero sa pagkakataong ito ay hindi na niya kayang palampasin pa. Uminit ang tensyon nang makaharap niya ang mga kasambahay na umabot sa pananakit ni Papi sa mga ito. Saad naman ng kasambahay ay harutan lamang nila ang makikita sa video at hindi ito buo. Maging si Mama Marie ay sumabog na rin sa galit dahil sa tiwalang nasira. Hindi lang ito ang unang beses na nangyari ang ganitong pananakit sa bata. Saad ni Toni Fowler ay hindi ito pagiging overacting kundi ay nakakaalarma talaga. Kung kaya ay humingi ng advice ang Toro family sa NBI upang makumpirma kung child abuse ang naganap at kinumpirma nga ng NBI na child abuse ang ginawa ng dalawang kasambahay. Sa bandang huli ay namayani sa Toro family ang pagpapatawad dahil sa isa sa mga kasambahay na sangkot ay mayroon na ring dalawang anak na pagdesisyonan nilang huwag nang kasuhan ang mga ito at paalisin na lamang sa bahay. Pinapirma din sila ng non-disclosure agreement, maging ang mga natitirang kasambahay upang manatili ang confidentiality ng nangyari, dahilan sa tuwing umaalis ang mga kasambahay sa Toro family ay marami ang nadagdag na kwento, sa kabila ng katotohanan na bukas sa mga manood ang mga nangyayari sa kanilang buhay gaya na lamang ng ginagawa nilang reality show. Sa huli ay hindi pa rin makapaniwala si Toni Fowler sa naganap. Aniya ay akala niya sa pelikula lamang nangyayari ang mga ganun. Hindi niya lubos akalain na mangyayari sa kanila sa totoong buhay.
Hiniling naman ni Mama Marie kay Tony na lagyan ng CCTV ang buong bahay upang maiwasan na ang mga ganitong pangyayari.